Mga kakaibang kwento ang ating matutunghayan tungkol sa mga taong sobrang yaman at kung ano ang nangyari sa kanilang mga kayamanan. Ating tunghayan. Bilang mga tao dito sa mundo, tayo din naman ay nagkakasala. Sa Biblia, may mga tinutukoy na mga liko o mga makasalanan. Ang mga ito ay mga walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Ayon sa aklat ng Unang Korinto sais nuwebe. O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. Sa panahon ng Panginoong Hesukristo, dalawang libong taon na ang nakakaraan. Mapalad ang mga taong namatay ng makasalanan sapagkat nagkaroon sila ng puwang sa kaligtasan sa pamamagitan ng pagkatubos ng dugo ni Kristo at ng pangangaral sa mga nasa bilangguan ng kamatayan. Basahin natin sa aklat ng Unang Pedro. Na inyong nalalamang kayo'y tinubos, hindi ng mga bagay na nangasisira, ng pilak o ginto, mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang, kundi ng mahalagang dugo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis, sa makatwid bagay ang dugo ni Kristo. Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Na iyan din ang kanyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Dito sa ating kwento, isang kakaibang naganap tungkol sa mga taong mayayaman na isinama ang yaman nila hanggang hukay. Ang ating unang kwento ay isang lalaki sa Uganda. Ang lalaking taga-Uganda ay inilibing kasama ang limampu't limang libo na dolyar at ito ay upang payapain ang Diyos sa araw ng paghuhukom.
Hiniling ng lalaking ito na isang sibil na tagapaglingkod sa Uganda ang kanyang asawa na ilibing siya kasama ng halagang dalawandaang milyong Ugandan shillings, katumbas ng limampu't limang libong dolyar. Ang perang ito, ayon sa hiling ng namatay, ay inilaan upang pambayad daw sa Diyos para sa kanyang mga kasalanan sa lupa at kasalanan ng lahat ng mga namatay. Kumbaga ayon sa kanya ay isang areglo sa kasalanan. Ang singkwenta y dos anyos na si Charles Obong hanggang sa kanyang kamatayan ay isang senior personnel officer at Ministry of Public Service sa loob ng isang dekada mula two thousand six hanggang two thousand sixteen. Kinumpirma ng kanyang manugang na nakasaad sa kanyang last will testament na magdeposito ng malaking halaga ng pera ang kanyang asawa sa kanyang kabaong. Ang pera ay dapat ibigay sa Diyos sa araw ng paghuhukom bilang handog upang ang kanyang mga kasalanan ay mapatawad. Kahit na hindi binanggit ang eksaktong kasalanan, hiniling niya sa kanyang kapatid na siguraduhin na gagawin ng kanyang asawa ang kanyang kahilingan. Ang Daily Monitor News, portal ng Uganda, ay nagulat na siya ay namatay noong Disyembre disisiete, two thousand sixteen pagkatapos ng isang matagal na sakit at inilibing sa kanyang ancestral home sa hilagang distrito ng Lira ng bansa. Idinagdag ng portal na ang metalikong kabaong na pinanlagyan sa kanya ay nagkakahalaga ng twenty milyong shillings o fifty-five thousand dollar. Gayunpaman, sa kasamaang palad, ang kanyang kahilingan ay nilabag. Sa katapusan ng linggo, ang kanyang bangkay ay hinukay ng kanyang mga kamag-anak at kinuha ang mga pera na kasama niya sa hukay. Ano sa palagay ninyo, mahahabag kaya sa kanya ang Diyos dahil sa kanyang ginawa na nagsama siya ng milyong salapi para maipambayad sa kanyang kasalanang nagawa dito sa lupa? Isa pang kakaibang kwento ang ating tatalakayin tungkol sa isa ding tao na milyonaryo. Isang multimillionaire, real estate mogul ang inilatag sa isang gintong kabaong habang nakasuot ng mga alahas na nagkakahalaga ng isang daang libong dolyar. Kung sa pera ng Pilipinas ay nagkakahalaga ito ng halos anim na milyong piso. At binuhusan din ang kanyang katawan ng mga mamahaling mawait champagne.
Ito ay si Sharon Sakedu, trentaytres anyos, sa bansang Trinidad and Tobago, Caribbean country. Si Sharon, trentaytres, ay napatay sa isang drive-by shooting sa labas ng bahay ng kanyang biyanan sa La Trinidad, Tobago. Ito ay araw ng linggo. Ang batang milyonaryo na isang dealer ng mga segundamanong kotse ay inihimlay sa paraan ng kung papaano ang kanyang pamumuhay. Ipinakita ang lahat ng kanyang kayamanan. Ang kanyang kabaong ay pinalamutian ng mga gintong pendants, habang ang kanyang katawan ay natatakpan ng kanyang gintong alahas at isang pares ng Timberland boots. Ang bangkay ni Sharon Sakedu ay inihatid mula sa kanyang funeral service patungo sa crematorium sa isang nagkakahalaga ng isandaang limamput libong dolyar na Bentley. Ang kanyang mga alahas ay pinaniniwalaang natanggal bago siya na-cremate. Iniimbestigahan na ngayon ng pulisya ang posibleng koneksyon ng pamilya sa pagkamatay ni Sakedu. Ang mga miyembro ng Rasta City Gang ay nauna nang nagplano na siya ay patayin taon na ang nakalipas. Sa kabila ng si Sakedu na protektado ng isang karibal na gang ayon sa Trinidad at Tobago Guardian. Isang pagtatangka sa kanyang buhay ay ginawa, dalawang taon na ang nakakaraan, ngunit siya ay nakaligtas. Patuloy ang investigasyon sa pagkamatay ni Sakedu. Dito sa mundong ating ginagalawan, maging tanyag man ang ating pangalan o tayo'y matawag na pinakamayamang tao sa buong mundo, pero wala sa atin ang mas mahalagang bagay, na ito ay ang espiritual. Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Sapagkat ano ang pakikinabangin ng tao kung makamtan niya ang buong sanglibutan at mawawala o mapapahamak ang kanyang sarili? Ang mga kayamanan ay walang kabuluhan sa kaarawan ng puot, ngunit ang katuwiran ay nagliligtas sa kamatayan. Siyang tumitiwala sa kanyang mga kayamanan ay mabubuwal, ngunit ang matuwid ay mamumukadkad na parang sariwang dahon. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig, ay walang pakikinabangin sa akin. Isa pang kwento ang maidadagdag natin sa ganoon ding kalagayan kung ano ang ginagawa ng mga bilyonaryo sa kanilang yaman pagkamatay nila.
Isang trenta'y nuwebe na bilyonaryo sa bansang Uganda pa rin ang inilibing kasama ang mga salapi at mamahaling alak. Ang bilyonaryo na dating asawa ng showbiz stunner ng Uganda na si Zari Hassan ay inilibing na may kasamang champagne at isang limpak-limpak na dami ng pera na isinaboy sa kanyang libingan kasama ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Ang lalaki, si Ivan Semwanga, isang Ugandan-born South Africa-based socialite, ay namatay noong Mayo twenty-five, twenty seventeen matapos gumugol ng labing isang araw sa Steve Biko Academic Hospital sa Pretoria, South Africa, kung saan siya ay na-admit at nakasuot ng mga life support machine. Ipinanganak noong Disyembre dose, nineteen seventy-seven sa Nakaliro, Kayunga District ng Uganda. Namatay si Semwanga sa edad na trenta'y nuwebe. Isa siya sa mga miyembro ng self-styled Rich Gang Group na kilala sa parehong South Africa at Uganda. Ayon sa mga ulat, ang grupo ay nakabatay sa parehong humanitarian at philanthropy na ang prinsipyo na nagtatarget sa mga hindi gaanong pribilehiyong kabataan, lalo na ang mga Ugandan na naninirahan sa South Africa. Ang Rich Gang ay dumadalo sa mga okasyon sa Uganda at South Africa. Ang mga pamumuhunan ni Ivan Semwanga ay sinasabing higit sa lahat ay nakabase sa South Africa na binubuo ng sampo ng mga institusyong pang-edukasyon. Minsan ay nag-tweet siya tungkol sa sikreto sa kanyang malasutla na balat na nagsasabing, dahil ako si Rich Gang C E O, natural na artesian na tubig lang ang ginagamit ko para maligo. Saad pa niya, bagong Fiji Water, special delivery para lang pampaligo ko. Masarap ang pera, naliligo sa Fiji Water, nakaupo sa A C twenty-four seven, kumakain ng madami, may pera sa bulsa. twenty-four seven ang resulta nitong makinis kong balat. Subukan ng aking sikreto at tingnan kung ano ang mangyayari. Rich skin, high maintenance skin, saad ni Ivan Semwanga.
Noong Disyembre twenty-three, twenty fifteen, nag-host ang The Rich Gang ng showbiz party na may temang Money, Power and Fame, kung saan pinaulanan umano nila ng pera ang kanilang mga kababayan. Ayon sa kanyang dating asawang si Zari Hassan, mahilig magsabi si Ssemwanga ng mga katagang napakaikli ng buhay. Hayaan mo akong mabuhay ng buo. Nagkaroon sila ng tatlong anak na lalaki. Sa video, makikita ang kabaong ng yumaong Ugandan tycoon na ibinababa sa lupa na napapaligiran ng mga lalaking nakaitim na binubuhusan ito ng mga mamahaling alak at toneladang mga pera. Sinabi sa isang Ugandan online medium na ang yumaong tycoon ay inilibing na may isandaang milyon U G X Ugandan shilling na katumbas ng twenty-seven thousand seven hundred sixty-three na dolyar. Idinagdag nito na ang Rich Gang ay kumuha ng apat na pulis sa loob ng apat na buwan upang protektahan ang libingan mula sa mga tomb raider na maaaring gustong pumasok para nakawin ang pera at alak.